Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagtanong si Lynette kung ano ang ulam na gusto ni Madam at sinagot siya nito na eskabetsa ang gusto nito, ito daw ay pagkain ng mga kabit. At tinanong niya si Lynette kung naging kabit ba ito. Sumagot naman si Lynette na hindi niya alam na may asawa na ito. At sinagot naman siya nito na okay lang na maging tanga dahil marami naman naging tanga sa pag-ibig. Nakita ni Annalyn si Justin at si Zoe na magkasama at tinanong niya kung ano ang mga ginagawa nito. Sinabi naman ni Justin na nakikipagkita siya sa legal team ng kanyang mommy at nagtaka naman si Annalyn na tinutulungan ito ni Zoe. Sa kabilang banda naman, sa meeting ng board member, kinausap ni Giselle at Doctor Robert si Madam Chantal na hindi maaaring sundin ang gusto nito na tanggalin sila Lynette dahil alam nilang sinasabi lang ito ni Madam Chantal dahil galit siya kay Lynette at pinaalala nila na parte lamang siya ng shareholder ng Apex at hindi ibig sabihin nito ay magagawa niya na ang lahat ng gusto niya at mapapahiya ang ospital ng dahil sa kanya. Sa kabilang banda naman, nang matapos na ang meeting ay hinabol naman ni Annalyn si Madam Chantal at tinanong niya kung pwede ba niya itong makausap tungkol sa nanay Lynette niya. Sinabi naman ni Madam Chantal na hindi marunong magluto. Pilit pinakakalma ni Annalyn ang kanyang sarili sa mga naririnig niyang sinasabi ni Madam Chantal. At sinabi na lang ni Annalyn na napakarami ng pinagdaanan ng nanay niya sa kamay ni Moira na anak naman ni Madam Chantal. At hinihiling niya na sana hindi na ito makisali pa sa kanila. At sinabi pa ni Annalyn na kung magagalit si Madam Chantal, dapat kay Moira siya magalit dahil marami na itong nagawa sa nanay ni Annalyn. At sumagot naman si Madam Chantal na sino ba si Annalyn para sabihan siya kung ano ang dapat niyang gawin. At sinabi rin niya kung bakit siya naririto para i-rebuild ang reputasyon ng kanyang anak na nasira ang buhay mula nang inagaw ni Lynette ang asawa ng anak niya. Nang may dumating na nurse, sinabi ni Madam Chantal na pagbibigyan niya si Annalyn sa mga gusto niya dahil baka isipin ni Annalyn na wala siyang puso. Ngunit ang totoo, siya ay mapagbigay. Kaya sinabi niya na makikipag-ayos siya kay Lynette, ngunit sa isang kondisyon, iinumin ni Annalyn ang isang bag na dugo. Sinabi pa nito na mukha namang vampira si Annalyn sa puti nito, kaya inumin na kagad ni Annalyn ang dugo. At pagkatapos naman nun ay pupunta siya sa nanay ni Annalyn at makikipag-ayos. Sinabi naman ni Annalyn na huwag siyang paglaruan ni Madam Chantal kasi kinakausap siya ni Annalyn ng seryoso. At tumawa ng malakas si Madam Chantal at sinabi niya kay Annalyn na ang hinihiling ni Annalyn ay napaka-imposible. At sinabi pa ni Madam Chantal na gusto ba ni Annalyn na maging nice siya sa nanay nito. Siyempre pwedeng mangyari yun kung magiging mahirap daw si Madam Chantal na hinding-hindi naman mangyayari. Hindi rin siya magiging nice kay Annalyn dahil si Annalyn ang ebidensya ng pagtataksil sa kanyang anak. At sinabi rin niya kay Annalyn na enjoy your life in hell at agad na itong umalis. Sa kabilang banda, kinakausap ni R J si Lynette at sinabi nito na naharang na nila si Madam Chantal sa mga gustong gawin nito tungkol kay Lynette. At inassure ni R J na habang nasa Apex siya ay hindi maaapi sila Lynette, Chang Susan at Josa.
Sinabi naman ni Lynette na hindi na siya papayag na apihin siya. Pinagbigyan niya lang ito dahil nakatatanda ito. Sa kabilang banda, nagtataka naman ang mga kasama sa board member dahil nagbibigay si Madam Chantal ng mga presents sa kanila. At sinabi nito na nahiya siya sa asal niya nung nakaraang board meeting. At niyaya niya na rin ang mga ito at in-invite niya na rin ang mga ito sa lake-inspired picnic na saktong dating naman ni Giselle at tinanong kung ano ang nangyayari. At sumagot naman si Madam Chantal na magkakaroon sila ng lake picnic at hindi invited si Giselle. At sumagot naman si Giselle na kahit invited siya ay hindi siya pupunta dahil masyadong precious ang oras nito para sayangin. Sa kabilang banda naman sa nurse station ay nagbibigay ng pakape ang dati nilang kasamahan na ngayon ay personal assistant na ni Madam Chantal at nagyabang pa ito na malaki ang sweldo niya kay Madam Chantal at marami rin siyang benefits na nakukuha. At sinabi pa nito na sa sobrang bait ni Madam Chantal, hindi na niya pinapangarap na maging nurse dahil nakakapagod at nakakahagard at mababa ang sweldo. At sinabi pa nito na sa sahod niya ay pwede pa siyang mag-hire ng personal nurse. Pinagtanggol naman ng mga kaibigan ni Annalyn ang pagiging nurse nila at sinabi nito na kahit maliit ang sahod ay kahit papaano ay nafu-fulfill nila dahil masaya pa rin naman makatulong sa iba. Sana dumami pa ang mga katulad nilang nurse. Hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo namang kalimutan i-subscribe, i-like, at i-press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!